Ivana Alawi, konpirmado ng aalisin na sa Batang Quiapo, tila mawawala na sa eksena si Ivana Alawi alias Bubbles sa Batang Quiapo. Kumalat na ang bali-balitang nag-last taping na si Ivana ayon sa P A, sinabi rin P A na laging wala sa taping, laging sinasabing may lakad, tas pakiusapan pa sa pag-extend ng oras na siguradong tumatanggi naman. At hindi rin daw ito nakikipag-usap sa kasamahang artista. At may iba pang ulat na hindi ito namamansin sa set. At pag tinatawag na sa taping nakasimangot naman at mas malala pa dito ay halos si Coco lang ang pinapansin. At pag dumarating daw ito ay diretso na lang sa kanyang standby area at nakadutdut sa cellphone. Yan ay ayon sa mga nakakakita kay Ivana sa set ng Batang Quiapo. Isa pa raw sa rason ay ayaw daw nito makatrabaho ang Kapuso star na si Kim Domingo, na siyang gaganap as Madonna sa serye. Samantala ipinagtanggol pa rin ng Star Magic si Ivana sa pamamagitan ng official statement na inilabas nitong July seventeen lamang. Nais ipaalam ng Star Magic sa publiko na hindi masama ang ugali ni Ivana. Magmula nang magsimula si Ivana bilang Bubbles sa Batang Quiapo, naging mainit ang pagtanggap ng manunood sa kanilang tandem. At dahil dun lumampas sa napagkasundo ang tatlong buwan ang eksena na gagawin sana ni Ivana. At napabalita rin na gagawa si Ivana ng shooting sa movie, bagay na isa rin dahilan kaya aalis na siya sa Batang Quiapo. Dagdag pa ng Star Magic, nagpapasalamat sila kay Ivana sa dedikasyon, pagmamahal at masayang samahang ipinamalas ni Ivana sa kanyang katrabaho. Dagdag pa rito ang lubos na pasasalamat kay Coco at sa lahat ng bumubuo ng Batang Quiapo sa pagbibigay ng oportunidad at naging bahagi ng Batang Quiapo. Samantala nilinaw ng kanyang manager na hindi masama ang ugali ni Ivana. At nilinaw ng manager na nakikihalo-bilo naman si Ivana, bagay nakita naman sa mga vlog at video na ginagawa niya. Kaya pakiusap ng manager at nagmamahal kay Ivana na itigil na paninira sa aktres dahil siguradong wala naman itong patutunguhan.